At ang mga Carmelite mismo, yung kanilang habit ay nakapattern sa Our Lady of Mount Carmel. Kaya ayon sa Revelation, sa kanila unang ipinangako na kapag suot-suot nila ang scapular ng Mount Carmel, sila ay hindi dadaan sa apoy ng pagdurusa, kung hindi direktang pupunta sa langit. Subalit nang makalipas ang ilang panahon, ito po ay na-extend maski na sa mga pangkaraniwang tao, na ang sino mang magsusuot nito, yung brown scapular, kung dumating ang panahon ng pagpanaw, suot-suot yon, hindi dadaan sa apoy ng pagdurusa, hindi dadaan sa impyerno. Muli ipinapaalala po sa atin na hindi rin naman automatic halimbawa na pagsuot mo lagi yung brown scapular, eh, diretso ka agad sa langit. Nangangako ang mahal na Birhen na pagsuot mo ito, malaking bagay, pero kailangan tayong meron pang gawin. Sundin ang kalooban ng Diyos. Maging tapat tayo sa ating tungkulin. Sikapin nating mabuhay ng banal at tumulong sa kapwa.